Wala ngang tigil ang pagpapahirap nga ng grupo nga nila Olga. Hindi sila titigil at hindi sila mananahimik hanggat hindi nila matupad ang kanilang pinangako sa kanilang gera kung saan maidala nga sa harapan niya ang pagmumukha nga ni Sangre Tera. Naroon na nga din niya sa punto na muntik na nga matsugi itong si Mona. Mabuti na lamang at naitakas agad dito ni Tera, dinagay sa ligtas na lugar kung saan, kung saan naroon din ang mga kaibigan nga nitong si Pirena, ang mga duwende, na siyang tumulong din para sa ganun ay magamot nga itong si, si uh, Mona. Dito na rin ay uh, nasubukan nga ni Tera ang kanyang uh, kapangyarihan kung saan ang magpagaling na pagaling niya ng kusa, ng sa sarili lamang niya itong kanyang ina, at sa tulong na rin ng mga duwende kung saan may pinapakain siya na itim na bigas. Nang dahil doon, muling bumalik unti-unti ang lakas nga nitong si Mona na siyang ipinagpasalamat naman nitong si Tera, at hindi na rin siya nagtagal pa dahil kailangan niyang tulungan ang mga tao dahil hindi talaga mapapakali si Olga at patuloy nang gugulo. Naawa naman si Tera sa kanyang mga kabarangay kaya't hindi nahahayaan na masasaktan ang mga ito kahit na nahirapan na rin si Tera sapagkat may hawak ngang brilyanteng apoy itong si uh, Olga. Nang magising na nga itong si Mona ay tila nga siya naalimpungatan dahil nagulat siya na totoo pala ang kwento nga nitong si Tera at meron pala talagang kakaibang mundo sapagkat nakita niya sa kanyang dalawang mata ang uh, mga duwende na nakapaligid sa kanya.
Olga.
Hindi lamang yun, hinihikayat pa siya ng mga ito na uminom at na kumain ng itim na bigas, bagay na nag-aalangan siya. Ayon sa kanila, ito ay makakatulong para lalo siyang lumakas dahil yan din ang papagaling sa kanya. Subalit siya ay nagsimulang matakot dahil nga sa naaalala niya ang mga kwento noon at ang sabi ng kanyang ama noon na hinding-hindi kakain ng itim na bigas dahil maaaring hindi na nga siya makabalik sa mundo niya at tuluyan nga daw siyang kukunin.
Subalit
Tinawanan lamang siya ng mga duwende at sinabing ano ba ang rason para kukunin siya gayong naroon na nga siya sa kanilang lugar at bakit naman nila gagawin ang bagay na iyon. At lalo namang nakatikim siya ng salita mula kay Pirena at sinabi nito na huwag siyang matakot sa itim na bigas, subalit matakot siya sa mga miniabe na masama ang mga budhi at maaaring kikitil sa kanilang mga buhay. Sila ay mga kakampi, lalong-lalo na nga ang kaharap niya dahil uh, siya ay tiyahin nga nitong si Tera at bakit naman ay gagawa niya ng kasamaan ang taong nagpalaki sa kanyang uh, pamangkin na si Tera. Malamang ay malalagot din siya, lalong-lalo na't iniwan nga siya dito sa kanila. Kung hindi lang umano uh, pamangkin niya itong si Tera ay hindi na, na siya mag-aabala ng oras para nga kay Mona dahil nga may katigasan ng ulo nga nitong si Mona dahil nagpapadaig nga sa kanyang takot.